Patuloy ang repatriation sa mga Pilipinong naiipit sa gulo sa pagitan ng Hezbollah at Israel sa Lebanon.
Nitong weekend, labing-anim na O F Ws ang lumapag sa bansa.
Hindi na po raw nila matiis ang takot dahil sa mayat mayang pagsabog sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Hindi maitago ng mga O F W ang kanilang pananabik na makasama uli ang kanilang mga pamilya kasunod ng paglapag nila nitong weekend sa Maynila mula Lebanon. Labing-anim na Pinoy na naipit sa gera ang sinalubong ng mga opisyal bilang bahagi ng repatriation program ng gobyerno. Kwento ng mga kababayan natin, malala na raw ang takot nila dahil sa mga pagsabog na kahit dis oras ng gabi, umaalingawngaw.
Grabeng trauma ko po kasi na, nasa malapit ako sa ano, sa, sa sabog talaga.
Hindi na po ako nakakatulog na po sa gabi kasi po may naririnig po akong mga sa pagsabog po, eh ano po, kaya po nagdesisyon na rin po akong umuwi.
Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, higit four hundred seventy ng Pilipino ang napabalik na nila sa bansa mula Lebanon. Higit dalawang daan pa raw ang nakatakdang umuwi hanggang sa October twenty-nine. Sabi ng O W A, kaya nilang makapagpauwi ng mga O F W sa Pilipinas kada linggo kung hindi maantala ng mga pagsabog ang operasyon ng paliparan sa kapital na Beirut. Bukod sa kanila, ipinoproseso na rin ang tiket pauwi ng nasa isang daan at limampung iba pa, habang halos isang daan at walumpu naman ang humihingi na ng exit documents sa Lebanese immigration dahil walang hawak na pasaporte.
Salamat po sa pagkain ng sarap-sarap po.
Sa mga evacuation area muna ng gobyerno namamalagi ang ilang naghihintay na lang ng tiket para makauwi. Sa video na ibinahagi ng O W A, makikitang sama-samang kumakain ng ating mga kababayan. Pagbalik ng bansa, aabot sa one hundred seventy thousand pesos ang financial assistance na matatanggap nila. Sa tala ng embahada sa Beirut, higit labing isang libong Pilipino ang nasa Lebanon. Wala pang sampung porsyento riyan ang naghayag ng interes na umuwi muna sa Pilipinas sa gitna ng gulo. Nagkalat ang debris ng mga gumuhong gusali sa syudad ng Nabatieh sa Lebanon kasunod ng patuloy na airstrikes ng Israel. Naunang ipinag-utos ng Israel ang paglikas ng mga residente sa higit dalawampung village sa gitna ng pagtindi ng opensiba nila sa katimugang bahagi ng bansa. Dito raw kasi matatagpuan ang kuta ng grupong Hezbollah. Ayon sa gobyerno ng Lebanon, higit dalawang libo na ang patay at sampung libo ang sugatan sa higit isang taong sagupaan sa pagitan ng Hezbollah at Israeli Defense Forces. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.